Good morning mga ka-junk! Have a nice day mga ka-junk! Ayan mga ka-junk, welcome to my channel. Ayan. Nag-iikot tayo sa hapon mga ka-junk. Tayo nakaikot sa umaga. Saglit tayo sa hapon. At maraming nag-aantay na suki sa atin.
Inano mo, binuhos mo.
Titimbangin na natin ito, marami na pala eh.
Iwalay mo tita, mahal yung sa bugon.
Alam ko, mga dalawa lang, dalawa isa. Ito pwede ito, titimbangin na natin ito. Pag
Abot tayo ng 5 kilo.
Aabutan na nga tayo.
Yan yung hayaan mo lang yung natin para
Aabutan na. Abutan tayo ng ulan.
hayaan mo na pagkakaroon yan muna. Full video muna. Ay, wag muna pala kasi pupunta pa tayo sa iba eh.
May mga 5 minutes lang.
Oo, yun.
Oh, hindi ka na nagla-live. Tawag ka na.
Ito, aluminum din, oh.
Kita ka na. Kita. Tayo dyan. Nandito na tayo, naihin. Una ko, pa, luto, ko, kami nakatulog ang
Ayan mga kadyang, ano? Sa hapon tayo nag-ikot. Ayan. Busy tayo sa umaga, kaya ngayon, nag-ikot tayo sa hapon. Ayan, pick up natin yung mga suki natin.
Pick up, kadato ka ha. Mayaman ka na.
Ha?
Sabi sa Pasko, mayaman ka dyan.
Walang problema. Lahat ng mga suki ko, ayan ang unahin ko.
Hoy, anong ginagawa mo nag ano man ka, nang guna?
Ha?
Nagtanim ka?
Nang
Nakita ko yung ano nang naglinis ka.
oo, may ano, mga ano, okra saka oo.
Anong tanim mo doon? Bahay niyo yun? Bahay niyo yun? Ba't daming damo-damo?
O ganun talaga.
Saan banda yan?
Ginagawa kong garden yun. Ano yun? In unit yun, in unit.
Kala ko sa bahay sa kuya, dami namang sagbot.
Oo. <laughs> In unit yun. Ginagawa kong taniman. Oo. Kasi wala, inabandon na rin ng may-ari. Sabi ko, sayang yung lupa, di ba?
Oo nga, sayang nga. Maganda nga taniman eh.
Oo, kaya nga. Meron na akong tanim doon, mga sili, mga kamatis. Ganun.
Ang gabi di, nawala na nga, wala, ano ba ito yung pangalan?
Oo.
Makalimot man ko.
Tony Boy Junkshop Vlog.
Ha?
Tony Boy Junkshop Vlog.
Tony Boy.
Junk Shop Vlog.
Diyan na dyan.
Oh. Eh, nandiyan yung sa ano mo, eh, ano mo na ako eh.
Oo nga, nakalimutan ko.
Oh. Oh.
Tapos nakita ko na, andito pa ito si Kuya, o naguna.
Oh. Panoorin mo lang kasi pag magkaroon tayo ng ano diyan, lahat ng mga suki ko, bibigyan ko ng pamasko.
Wala nanood na. Nanood ako dyan. Wow, ganoon.
Oo. Oo. Antay-antay lang tayo, mahirap magmadali. Kailangan pagdadaanan muna natin, oh, basta sakripisyo muna tayo kasi siyempre kailangan muna natin antayin yung ano natin.
Baka mayroon na baka nakatanggap ka ng milyon na. Kaya nga.
Oo.
Baka nakatanggap ka ng milyon.
<laughs> Sana nga, sana all, <laughs> sana all.
Uy, maraming dapat tulong dyan.
Oo.
Mangyari ka.
Kaya nga, oo.
Mga ano.
Oh, ano, apat kalahati na. Ayan, apat kalahati.
Bahala ka dyan.
Oo.
Iayos mo lang.
Tiyaga-tiyaga lang tayo.
Hindi ako nakahapon. Okay na ako eh.
Panoorin mo lang yung mga ano natin, videos para magkaroon tayo ng dagdag.
Saan ang lahat. Sandali, ay, hawakan ko ano. Ako ulit. Huwag ka na bukas.
Oo. 4. Uy, mayroon mo na lang natin. Yung cellphone.
Wala, nabasa oh.
Oh, <laughs> ayos, sakto. Ayan. Oh, nasa ano, nasa 40. Ah, okay. Oo, yung mga blue. Yung mga blue kasi, oo.
Hindi yan pwede.
Oo. Yung mga ganyan eh. Ayaw tanggapin sa...
Ay, pwede pala yung mga yan.
Oo, dumaan ako dito. Ang problema, puno na ako.
Ayun pa, oh.
Napuno na ako. Kaya hindi na kita na ako, ano. Akin na yung bakal ito. Mga bakal muna.
Ito, kuya, pwede?
Ayan, pwede yan. Bakal. Paglo. Isang bote.
Suki ko to.
Oo.
Sabi sa kapatid ko, suki ko to, no.
Oo.
Hindi ako nagbibenta pag ganito.
Oo. <laughs>
Hindi yan masyadong marami. Marami lang kamo sa akin karton.
Ah, wala, no problem.
Kaya sa gusto mo, bibilhin mo yan.
Oo. <laughs>
Ito pa, oh. Meron pa pala dito. Naulan na yata.
Hayaan mo na, eh, magpapaula naman kami.
Ay, yung karton, saka mababasa.
Hayaan mo lang eh.
Ayos lang.
Oo, mapagbigyan lang kita.
<laughs>
<laughs> Rain or shine, kahit mabasa yung karton.
Kasi itong kapatid ko nakakaisip yan. Yung mga ano,
Nagpihit lang kasi ako ngayong hapon na kasi marami na akong suki hindi naikutan. O ayan o, gagawin ko ng 8 kilo to. 8 kilo na.
Para magawa malapit dito.
ayan na naman ang ulan.
<laughs>
Saan ka nabili?
Yung na yung mga sa taas, yung mga tayo sa taas, hindi.
Pinabili mo?
Maambunan pa.
Mabuna, mabuna.
Ano nga ako naglaba ako ng try ko nga, ginagawa ko kay ano, Tiaga. Okay na yun.
Ayun na, lakas na.
Ano na, yan na mga
Ah, wala. Lalabas ka na.
Yan mga kadyang. Ayan, ang lakas ng ulan natin. Inabot tayo ng ulan, ang lakas. No? Hindi tayo pwede magpabasa kasi ano, inabot tayo ng ano, ng pinawisan tayo. Kaya dito muna tayo, silong muna tayo. <laughs> Ayan, ang lakas ng ulan. Ayan.
Atin.
Oo, pero hindi naman dito sa pinakabagyo, sa ano siya.
Hindi. Saan?
Nasa ano lang yun. Ilocos.
Ilocos. Parang nila yung ulo ng bagyo. Ano yan? Tawag yan? Yung par niya, yung sa par, no?
Oo.
Malapit na sa lalabas na.
Kilid yan.
Oh, repair area, ano, responsibility. <laughs> Oy, dalawa, 2.1. May bakal pala ito. May bakal. Ano? Pwede na ating bawal. Kasama na sa bakal. Ito ah. Wala na. Buboy. 0.9. 0.4. 6. 8. 10. 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, 8. Ay, mga ano to, 2 litro pa to. Hindi ito 1.5, 2 liters. Hindi na kukuha ng piso ito. Titimbangin lang natin. Ayan. Oh, 2.6, buboy. Ano, uy, shit.
Ay, hindi na kita kasama.
Oh, ah.
Puno na.
Na kay Lala.
Hindi, tanggalin natin yung karton niya, boy.
Doon ka na kay Lala.
May basag.
Diyan mo na, diyan mo na niya. Kaya pala narinig ko kanina may parang pumitik. Sa pala isa. 7, yan, yan.
Si Lele! Si Lele! Si mama mo kalakal. Nag-aaral si mama mo kahapon pa, nag-aaral si mama mo kalakal. Ano mo yan, kuya? Tama na yan, dyan. Tapon mo na yan dyan. Tama na yan dyan.
10. Oh, ayan, 24. 24 ka boy. 4. Ako naman na, hintay mo na ako doon. Nag-ipon-ipon kasi.
Wala, lintik ang mga lasinggero kasi dito eh.
Ipon-ipon. Oo, dami oh. Puro Ginebra to oh.
Si Marisa, si ano,
Puro Ginebra.
Hindi kayo namin Alfonso?
yung mga ano, kay ano yan eh, Kati Pinky yan eh.
Ano?
Oh, marami tubig yan eh.
Oo.
Tapon sa basura ko.
Wala, 27 na.
Pero to hindi ah, yun naman lang.
Ayan, hindi na ibig.
Oo, saka ako sasabi. Ay, mga ganyan hindi. Basta ganito hindi. Kasi mga toyo.
Hindi, ano ko yun. Sama ko ng straw. Naghanap ako ng straw. Bigla nga hindi kasama. <laughs> Bigla.
Sarado na, tinutubig ko eh, tagal.
Sa ulan yan, sa ulan. Tuloy-tuloy kasi ang ulan. Ayan mga kadyang, napuno na tayo. Punong-puno na tayo mga kadyang. Ayan. Marami tayong nakuhang bote. Mas maraming bote ang nakuha natin ngayon. Ayan. Puno na tayo, marami mga karton tayo dyan. Ito pa. Yan yung mga planggana. Ayan. Mga kawali. Ito, karton pa din. Ayan, meron tayong nakuhang electric fan. Ayan mga kadyang, yung ano natin, ikot natin ngayong hapon. Ayan, ano tayo, sumaglit tayo ngayong hapon, umikot tayo kasi nung kinaumagahan meron tayong appointment. <laughs> Ayan, may appointment tayo mga kadyang. <laughs> Para presidente ah. <laughs> Sige, ayan. Kaya ayan, nag-ikot tayo sa hapon. Kasi mga kadyang, umuulan kasi mga kadyang. Kaya apektado tayo sa pag-iikot. Sumasaglit lang tayo. Ayan ngayon, nakasaglit nga kami, inabot kami ng ulan kanina. Ayan, pauwi na tayo. Ayan, bye-bye. Ano kasi ngayon, matutubo ito. Ito. Maulan.
Thank you for watching mga kadyang. Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.